Andrew Schimmer, ipinakilala na ang bagong babaeng nagpapatibok sa kanyang puso. Isang araw matapos ang anibersaryo ng pagpanaw ng kanyang misis na si Jeremy Rivero, ipinakilala ng Kapuso actor na si Andrew Schimmer ang kanyang bagong girlfriend. Magugunita na noong December 20, 2022, binawian ng buhay si Jeremy matapos ang isang taong pakikipaglaban sa iba't ibang komplikasyon. Matatandaang inatake ng matinding asma o hika si Jeremy noong November 2021 na nagresulta sa cardiac arrest at brain hypoxia. Ginunita nga ni Andrew ang anibersaryo ng pagpanaw ni Jeremy nitong Miyerkules, December 20. Isang madamdaming mensahe ang ibinahagi ni Andrew sa kanyang Facebook post. Anya, "It's been a year already. We all miss you. You will always be our angel. Keep watching us up there. I know you can see everything now, and I know you are happy." Samantala, kasunod nito, ginulat ni Andrew ang maraming netizens matapos niyang isapubliko na may bago nang nagpapatibok sa kanyang puso. Sa kanyang post, ibinahagi ni Andrew ang litrato niya kasama ang kanyang bagong girlfriend na si Dimples Greenvilla. Sa caption, inihayag naman ni Andrew na ang kanyang bagong nobya ang dahilan kung bakit siya nakabangon mula sa madilim na mundo. Inamin ni Andrew na hindi niya inaasahan na darating ang araw na iibig siyang muli. Ngunit binuhay at binuo raw siya ng kanyang bagong kasintahan. Pinawi rin umano nito ang lahat ng sakit na kanyang dinadala at binigyan siya ng dahilan para mahalin muli ang mundo. Ani ni Andrew, "I never thought this day would come. You restored me. Slowly put me back together. You took away all the pain and gave me something that made me love the world again. I was in total chaos and darkness before you found me. You brought back the strength in my heart and lightened up my darkness from within." Dagdag pa ni Andrew, alam niya na masyadong mabilis para sa ilang tao ang pagkakaroon niya ng bagong pag-ibig matapos pumanaw si Jeremy. Pero giit niya, binigyan siya nito ng pag-asa. At kung pagbibigyan, gusto niyang makasama ang minamahal niya habang buhay. Anya ni Andrew, "I know for some people this is too rush. But if you will allow me, I want to spend the rest of my life with you. Loving you and taking care of you and our children is now my next mission in life. You gave me something really, really great. Hope." Yan nga ang buong pahayag ni Andrew Schimmer sa kanyang mga taga-suporta mula sa kanyang Facebook account.